Lumilipad yung mga bunga rito ah. Mamimingwit muna ako. Nangihito ako.
Akala ko maaga ka nandito eh. Hindi. Akala ko maaga ka nandito.
Umaga nga.
Hindi, ano, alas singko, ba't alas sais?
Wala oh, walang pasag eh. Kahapon nakaisa ako, napanood mo?
Oo.
Walang pasag oh.
Hmm. Ano yung pamingwit mo? Kaya nga, ano, dahil ko naman pain, no? Kunin mo. Kumain tayo. Kasi naka-vlog ako, ayan, oh. Tingnan mo, ayan, oh. Patay mo nga muna kasi walang ano eh. Patay mo lang. Alam mo na yung patayan, di ba? Sa baba, sa ilalim.
Ilog Pasig sa Punta Santa Ana, Maynila, inabutan ng news team na abala na namimingwit ang mga residente dito. May kung ilang piraso na din ng isdang kanduli ang kanilang nahuli. Kabilang si Mang Romeo Delos Santos sa namingwit. Ayon kay Mang Romeo, matagal na silang namimingwit dito ng isda. Noong isang linggo, nakabingwit siya ng labing pitong kilo ng cream dory fish.
Nakita ko kung siya, gumagano na sa ibabaw. Kita ko yung buong katawan eh. Kaya lang ho yun, walang pain. Ang ginamit ko lang ho, pampira.
Si Mang Buboy Parayno naman, plapla ang kanyang nahuli minsan. May ilang taon na ding madalas silang nakakahuli ng isda, may mga tiyak na buwan na marami ang kanilang nahuhuli.
Ah, nawawala lang yung isda dito pagdating ng April hanggang June. Pero pagdating naman ng July, yun, umpisa na naman ang hulihan ng isda dito.
Nakunan pa ng news team ang aktwal na mga nakahuli ng isdang kanduli gaya ni Mang Romeo. Ilang taon nang marami ang isdang nahuhuli sa Pasig ayon sa mga residente dito. Ang ibang kanduli ay inihaw at mismong kinain pa ng mga residente dito. Okay, anong lasa?
Ayos, lasang isda, ano lang, walang lasang gilid, walang ano, basta isda ang ano, isdang ano lasa talaga.
Hindi ba natatakot?
Eh, bata pa ako, kumakain na ako nito eh.
Patuloy ang paalala pa din ng otoridad na dapat na sumailalim sa pagsusuri ang mga isdang nahuhuli para malaman kung ligtas kainin.
Baka kasi may mga traces pa ng ah, chemicals na maaaring in the near future eh maipon sa katawan, saka pala mag-manifest. So ayaw naman natin mangyari yun.
Pero ayon kay Mang Romeo, matagal na nilang kinakain dito ang mga nahuhuling isda gaya ng cream dory na nahuli niya.
Sigang sa muso, adobo, gata, prito. Oh, hindi. May itlog pa nga siya eh.
Patunay ang mga isdang ito na buhay na muli ang Ilog Pasig, sana lang patuloy itong pagmalasakitan at huwag nang tabunan ng mga basura at mga industrial waste para ang mga yamang tubig dito ligtas na mapakinabangan ng mga mamamayan. Abner Mercado, A B S C B N News.
Wow naman! Wow! Wow!